Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw ay tatawagan ng taong mahal mo na matagal nang hindi nagpaparamdam sa'yo? Ngayon mismo? Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon kung gusto mo na ikaw ay tatawagan ng partner mo ngayon mismo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at pagkatapos isulat mo sa palad mo ang pangalan at apelyido niya ng isang beses lamang. At pagkatapos mo nang masulat ito, kumuha ka lamang ng kaunting asin at ilagay ito sa palad mo na may nakasulat na pangalan niya. At pagkatapos, ilapit ang palad mo sa baba mo o ilapit ito sa bunganga mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong asin, ako ay tatawagan mo ngayon mismo. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, pwede mo nang itapon ang asin at huwag niyo pong burahin ang nakasulat sa palad mo. Hayaan mo lang ito na mabura ng kusa. At pwedeng gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kung naging okay na kayong dalawa ng partner mo at palagi na siyang tumatawag, text o chat sa'yo, ay pwede mo nang ihinto itong ritual. Basta gawin lamang ito ng isang beses sa isang araw. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko kahit naging okay na kayong dalawa ng partner mo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.